Ang Wattled Broadbill o Mindanao Broadbill, Sarcophanops steerii, ay isang uri ng ibon na kabilang sa pamilyang Irrilaimidae. Dati itong itinuturing na iisang species, kasama ang Visayan Broadbill, ngunit kalaunan ay pinaghiwalay dahil sa kanilang pagkakaiba. Ang ibong ito ay endemic o natatagpuan lamang sa Pilipinas, partikular sa mga isla ng Mindanao, Basilan, Dinagat at Siargao. Isa ito sa mga pinakakamangha-manghang ibon sa bansa dahil sa kakaibang langit asul na wattle at tuka, at dilaw na patch sa pakpak. Kapansin-pansin din na magkaiba ang anyo ng lalaki at babae. Ang lalaki ay may mapulang rosas na tiyan, habang ang babae naman ay may malinis na puting tiyan. Dati itong pinagsama sa Visayan Broadbill, ngunit nakilala bilang hiwalay na species dahil sa puti nitong kwelyo, matingkad na dilaw na patch, at mas malaking sukat, umaabot ito ng labing-anim na labing-walong sentimetro, kumpara sa labing-apat na labinlima sentimetro lamang ng Visayan Broadbill. Sa kabuuan, ang Wattled Broadbill ay isang pambihirang ibon ng Pilipinas,